Welcome back guys, syempre PC Basic Tips. Guys, pag nag-Xerox ba tayo ay may guhit. Gagawa tayo ng basic tutorial kasi ba yun lang ang problema nung ating printer, may dumi yung ibabaw. Kaya tatakban natin guys yung ibabaw natin ng A4 size na photo sticker para maging malinis yung ibabaw. Isang cause yan pag may guhit ang ating Xerox guys. Paggamit natin ay Epson L360 guys. Tara, samahan nyo ako guys, lagyan natin yung ibabaw. Okay guys, iangat na natin tong cover. Ayan, mapapansin nyo. Kasi guys, may naka-cover na dati yan ha. Ang nilagay ko yata rito parang Oslo paper. Eh kaso medyo madumi na rin, kaya papalitan natin. Kasi pag di natin nilagyan ng cover yan guys, tapos ganyan itsura, pag nag-Xerox tayo, madidetect ni Xerox machine yan. Kaya magkakamantsa. Lalagyan natin siya ng A4. A4 size na photo sticker. O kaya pwede rin ganyan yung nilagay ko dati na ano, na tawag dito, double-sided tape, pwede rin. Pero tayo, sticker na lalagay natin para kapit na kapit. Photo ano to guys, photo sticker paper. Photo sticker paper. Yan. Lagyan natin ng photo sticker paper guys. Iayos lang natin, sakto lang natin sa may ano. Yan. Okay, all goods guys. Hilahin natin pababa.
Okay guys, napakalinis. Napakalinis na guys. Medyo diin muna natin ang dito. Guys, napakalinis na. Pag nag-Xerox na tayo, okay na. Mawawala na yung mancha-mancha. Minsan kasi guys, di ba, nakagawa na tayo ng video tutorial tungkol sa may mga guhit, kung paano natin ma-check. Yan nga, isa sa dahilan yung ibabaw. Kaya, panatilihin natin laging malinis tong ibabaw. Tapos, okay na guys, pwede na tayo makapag-Xerox. Pwede na natin magamit at makapag-Xerox tayo na wala nang mga mancha or guhit. Thank you guys, maraming salamat.